Magandang araw sa inyo mga kapogi. Nag-harvest pala kami dito ng niyog sa gilid ng kalsada at ito din ang pinakahanap buhay namin dito sa Bicol. Ipapakita namin sa inyo kung paano namin ito ginagawa at kung paano magtrabaho ang pogi ng Bicol. Alas 6 pa lang ng umaga ay nagsisimula na kami mag-harvest ng niyog. Ito yung napakagandang oras na gawin ito dahil di pa dito sumisikat ang araw. Kaya hindi pa ito nakakasilaw sa mata ng nagsusungkit ng niyog, lalo na pag nakikita mo ang kapugian ko. Pero joke lang, baka maniwala ka naman. Nagsimula na ako dito magbalat ng niyog dahil dalawa kami nakatoka ni biyanan sa pagbubunot nito. Ang pagkanggot pala namin ng niyog dito sa gilid ng daan ay umaabot ng isang linggo o mahigit pa. Nakadepende sa dami ng bunga nito. At ang gagawin namin dito ngayon ay bibilogin lang o ibibenta lang namin ang bilog. Nasira kasi ang service namin na ginagamit sa paghakot ng niyog papunta doon sa pinagsasalangan namin ng niyog para maging kupras ito. At hindi rin kami pwede magrenta sa iba dahil lalo lang kami mapapagastos dito. Kaya ang gagawin na lang namin ay ibibenta ng bilog. Nang natapos na ako dito magbunot sa gilid ng daan, sumunod naman ako sa aking mga kasamahan dito sa ibaba. Lahat kami dito nagtatrabaho ay magkakapamilya lang. Kaya karamihan sa amin dito ay ito ng hanap buhay. Natatandaan ko pa nung unang araw ko pa lang sa pagsama sa pag-harvest ng niyog dahil bagong dating pa lang kami galing Maynila. Doon kasi kami nagtatrabaho ng aking asawa bago ako nakarating dito. At ang unang pinahawak sa akin ay yung ipon. Tulad ng nakikita nyo sa video na hinawakan ni Tiyo na kawayan. Sa dulo niyan ay may matulis na bakal na siyang pantusok sa niyog. Nung unang paggamit ko niyan ay nakadisgrasya kaagad ako ng motorista sa daan. Sa area kasi na yon mga kapogi ay mataas at sa ibaba lang ang kalsada. Sa kakapagulong ko ng niyog paibaba, di ko napansin na malakas na pala ang aking paghagis. Biglang tumalsik ang bunga ng niyog doon sa gitna ng daanan. At sumakto din na mayroong dumaan na motorista. Kaya ayon, tumambling si kuyang nakamotor. Sa awa naman ng Diyos ay hindi naman ito napuruhan. May gasgas lang ito sa kamay at paa. Buti nga ay nakahelmet itong si kuyang motorista. Dahil sa lakas ng pagkabagsak nito sa semento, ang helmet niya ay nabasag. Ginamot naman namin siya kaagad at sinabi niyang may kasalanan naman daw siya dahil sinigawan naman siya ng aking kasama na pumara. Pero di niya na ito pinansin. Bago ito umalis ay nagpasalamat din ito dahil daw sa paggamot sa kanya. Kaya simula noon mga kapogi, kapag nagtatrabaho kami dito sa gilid ng daan ay nagkakaroon na ako ng trauma at lagi kong naaalala ang mga pangyayari na yon. Kaya mga kapogi, sa buhay natin, kahit gaano pa tayo kaingat sa sarili natin, may oras talagang pangyayari na hindi natin maiiwasan. Tulad ditong kay Tiyo, humingi ng bunot dahil tinatawag ito ng kalikasan. By the way, ibahin na natin ang usapan guys, baka saan pa ito magpunta. Dito mga kapogi, hindi na namin ito tinapos dahil oras na ito ng aming pahinga at kami ay manananghalian na. At babalikan na lang namin ito pagdating ng alauna. At kinuha ko na dito ang aking service na pangmalakasan. Sa sobrang tuloy nito, baka pati ikaw ay maiwan. Pagdating ng alauna, kami ulit ay mag-umpisa na. Pinarking ko na din dito ang aking service sa tabi ng daan. Habang nagbabalat ako dito, sila naman ay busy sa kakahabol ng niyog sa gitna ng daan. Di rin maiwasan ay ibang puno ng mga niyog ay sobra nang napakataas. Kaya kailangan na dugtungan ng panungkit nito para maabot lang ang bunga ng niyog. Tulad lang ito sa pag-abot ng pangarap na makasama ka.
Yahoo!
Dito ay inakyat nila ang area na medyo mataas sa gilid ng daanan. Sakop pa ito ng area na aming pinagkakanggutan. Pag may nagkakanggot sa itaas, dapat may nakabantay sa ibaba ng daanan para pag may gumulong ng niyog mula sa itaas ay may pipigil dito at hindi ito makalusot pag mayroong dumadaang sasakyan. At para hindi na maulit ang nangyari sa aking nakaraan, bantay sarado ako dito sa mga niyog na nahuhulog galing sa itaas, tulad ng pagbantay ko sa aking sarili habang ako'y natutulog.
Yummy.
Sa sobrang lutang ko ay muntik pa akong matamaan ng niyog. Nangyayari talaga ito minsan sa ganitong trabaho, kaya hindi mo talaga ito maiiwasan. Bigla naman bumuhos ang ulan habang nagbabantay ako dito ng gumugulong ng niyog galing sa itaas para hindi kami maiwanan ng aking biyanan. Kahit maulan ay unti-unti ko na ang pagbabalat ng niyog para hindi kami matatambakan. At pababa na dito ang mga nagkakanggot galing sa itaas. Unang araw pa lang ito ng pag-harvest namin ng niyog dito sa gilid ng kalsada at mahigit isang linggo pa bago pa ito matapos. Pero bawat araw ay iba-vlog ko ito para makita nyo ang kapugian ko. Pero joke lang yun. Marami pa kayong matutunghayan sa susunod na pag-upload ng aking video dahil bawat araw ay iba-ibang area ang aming pinagkakanggutan ng niyog. Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.